Kada, ani ata karon dinhi sa Barangay 76 A Davao City, dinhi di mismo sa evacuation center kun asa personal natong i-apodapod ang atong dala ng mga hygiene kits o undergarments alang nga to, sa mga pamilya nga nasunugan kagahapong at lawa. Nakadawat sa mga gipang apod-apod ang lima ka pamilya nga naglangkob sa 21 ka mga individual nga labihang naapektuhan sa natimong sunog sa purok 19-A Bilu sa barangay 76-A Bukana Davao City. Diin matag individual nga naapektuhan sa natimong sunog nakadawat sa gipang apod-apod nga personal hygiene kits, undergarments o biscuits sa maong lugar. Sa pagkakaruno dahil sa kaysang importansya sa amo ah, labi na karon nga labi na kami nga kanang taputlawas radyo walay na save isud so, jud ka ayo nga isud kay sa mong kahimtang na wala mi mga under undergarments so, wala jud as in dakan ka ayong salamat no sa brigada sa ilang paghatag ni timely jud ka nga hinabang para sa amoa uh, sa karon panahon na yung importante para sa amoa yung tanan kay sa part na, kurot mangin mong gamit no niya. Kasi may mo, mo pamalit-palitan na diyan, Disipon. Mm -hmm. po. nga, Karong panahon na, pinaka-importante gini mga butanga sa mga kinabuhay large <laughs> ni Otro Adlao, <laughs> kira na gihapon. Mm -hmm. at least namin na magamit yung karunda, Nasa ng mukabat sa duha kabarayan ang naog sa sunog. Samtang usa ang partially damaged o usasap ang slightly damaged. Kung asa, na banaan kini sa 800,000 ang katibok ang damyos sa nahitabong trahedya. Nahimo malampuson ang maong kalihukan sa paghatod og ginabang kini mahitungod sa mga nagpaluyo gikan sa mga partners o followers sa Brigada News FM Davao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.